Jordan Carpio na isa pong core member ng naturang samahan. At tatanong natin, bakit nga ba? Ano ba yung dahilan kung bakit nagkaroon po ng pagtaas ng presyo po ng bangus? Eh, hindi naman po tayo, kumbaga parang for the past few weeks, wala naman pong pumasok na bagyo dito po sa ating probinsya po ng Pangasinan, no? At narito po ating pakinggan yung kanyang pagpapaliwanag.
So, ma'am, kasi po, ma'am, sa ngayon po, ma'am, yung presyo po natin ng bangus sobrang taas po, ma'am, kasi sa ngayon po talaga yung supply medyo hindi po ganun karami yung supply po ng bangus natin dito sa Pangasinan. Pero po, ma'am, kasi po nung dahil po sa bagyo na Emong, ma'am, marami pong na-wash out, marami pong mga nasirang mga palaisdaan, mga cages po dito sa Pangasinan. May mga laman po yung mga yun, kaya po nakawala po. Kaya po nagkukulang po tayo ng supply ngayon, ma'am. Konsignasyon sa Dagupan po, ma'am, umaabot po ng 245 po ang dalawang piraso isang kilo. Depende po sa supply and demand po, depende po sa supply na dumarating po sa konsignasyon. Siguro po mapapatagal pa po ng konti kasi po yung mga iba po mga nasiraan ng mga bagyo, na wash out po, nag-umpisa na po silang magbulos po ngayon, magkarga po ng mga similya po sa mga palaisdaan nila, sa mga cages po nila. Kaya siguro po sabihin po natin mga 4 na buwan po, baka medyo maramdaman po natin siguro ang kunting pagbabago ng presyo ng bangus po. Sa tingin ko, ma'am, baka hindi na po tataas. Baka siguro baka medyo mag-stable po sa ganyang presyo. Yung presyo ng bangus po sa ngayon, ma'am. Epekto po, ma'am, kasi po sa mga ibang lugar din po sa Pilipinas, sa ating bansa po, may mga naapektuhan din po mga palaisdaan nila sa mga magbabangus kasi po, unang po, nung sila ng bagyo, eh, gusto po nilang magkarga ulit. Ang problema po is walang similya o fingerlings po na tinatawag na pwede nang ikarga basta-basta po. So, ma'am, kasi po, ma'am, sa
Ayun, sabi po ni Sir Jordan na possible na hanggang sa mga susunod na buwan, 4 na buwan, ay maging stable kung ano po yung price po niya ngayon. So, kung ano yung current na price, ay maging ganito po yung presyo po nito hanggang sa mga susunod po na buwan. So, hindi na ina-expect na ito po ay tataas. Though, isa po kasi sa ano, sa maari pa pong makaapekto, ano, dito po sa presyuhan, even sa pag-aalaga ng mga bangus dito po sa ating probinsya ng Pangasinan, na knowing ang Pangasinan, partikular o lalong-lalo na dito po sa Dagupan, sa may western section or sa central section po ng ating lalawigan, ay dito po maraming mga ano, mga magbabangus o yung mga bangus growers. And according po sa ating Weather Bureau na possible na umabot pa ng hanggang mga 14 na bagyo sama ng panahon ang maranasan po natin hanggang sa buwan ng Disyembre, di ba? This September nga, according sa Weather Bureau, yung possible na apat pa na bagyo o ito pong sama po ng panahon yung ating mararanasan pa, though dito po sa ating probinsya, hindi naman natin naramdaman talaga yung epekto ng mga sama ng panahon na pumasok this pagpasok nga ng buwan po ng Setyembre. Pero yung mga malalakas po na pag-ulan na naramdaman sa iba't ibang parte po ng ating bansang Pilipinas, di ba? Nagdudulot nga po ng mga pagbaha, mga kabombo. And natanong din po natin yan dahil nagkaroon din po tayo ng pagkakataon na makapanayam si Sir Christopher Aldo Sibayan, ang siyang presidente naman po ng SAMAPA na bukas mapapakinggan po ninyo yung kabuang bahagi po ng kanyang pahayag regarding with this matter, na tuloy-tuloy din naman po yung paghahanda po nila para somehow mapaghandaan yung mga possible effect ng mga sama po ng panahon pa na maranasan dito po sa ating probinsya po ng Pangasinan. And pagpatuloy natin yung ating panayam din kay Sir Jordan Carpio, ang core member po ng Samahan ng Magbabangus sa Pangasinan. Sa kanila naman pong mensahe, ano, both sa mga bangus, nasa bangus sector and of course sa mga consumers po natin, lalong-lalo na yung mga mahihilig pong kumain at bumili ng bangus.
Ang masasabi ko lang po sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan, sa buong bansa po natin, is pagpasensya nyo na po kung ganyan kataas talaga ang bangus kasi kung titignan nyo din po, yung mga losses po nila noong mga nakaraang buwan, nakaraang taon po, dahil sa sobrang baba po ng presyo, is talaga pong grabe po ang lugi nila. Kung tutusin po ganyang mataas ang presyo, nag-uumpisa lang po silang bumangon o makabawi po doon sa mga lugi nila, losses nila po noong mga nakaraang sobrang baba po ang presyo. Kaya po, kung ikukumpara po talaga natin, kitang-kita po talaga natin sa mga market po natin, sa mga palengke po natin na sobrang taas ng presyo. May mga, alam po natin, may mga nagda-divert na rin po sa mga ibang isda, kagaya ng mga pampano, may mga dumarating po sa mga palengke. Tapos may mga inuuna na lang po sila na sabi natin, mas maganda na po ng karne. Okay na po yun, pero sana po maramdaman din po natin sana ang hinagpis ng mga magbabangus po nung panahon edad, nung panahon po ng sobrang baba po ng presyo ng bangus, ma'am. At ngayon pa lang po sila bumabawi po, ma'am. Sa kapwa ko magbabangus po, alam ko, yung nabanggit ko nung kanina lang po na ngayon lang po tayo bumabawi sa mga lugi po natin ng mga nakaraan. At ang payo ko lang po, mapagmatyag po tayo sa panahon. Kasi po, iba po ang panahon ngayon. Para po hindi tayo basta-basta malugi. Sa araw-araw po, tignan po natin yung weather system po natin, kung anong paparating po na kalamidad po sa atin. At kung sakasakali po, payo ko lang po, kung may makikita po tayo na sama ng panahon na paparating po dito sa atin, at kung ang mga bangus po ay pwede na pong harvestin, kung maaari po, para iwas lugi na po kayo, ilabas nyo na po. Kaysa po Isugal natin at ang kalamidad na yun is masisira po yung mga istruktura po natin ng palaisdaan, mga fish pen po, mga cages po. Nakakapanghinayang din po kasi yun. Yung sinasabi po nila na pera na, nagiging bato pa po sa pagdating ng mga kalamidad. Mapagmatyag po tayo. Ang masasabi ko lang po sa ating mga kababayan,
Oras po natin, 25 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Kahapon, sinampahan po ano, ng kaso po sa Ombudsman, ito pong mga ilang opisyalis po ng